Bawat isa sa atin ay may hangganan o yung limit na kaya nating pasaning suliranin sa buhay. Iba-iba yan. Kaya hindi tayo pwede magkumpara lang sa iba o kaya mag-isip na kung kaya ng iba, eh kaya na kaagad natin. Parang ganito yan. Nakasali ka na ba sa isang training na parang di mo kakayanin at gusto mo nang sukuan? Minsan hindi natin alam ang ating mga kakayahan at may mga tao o sitwasyon na nagpapalabas ng ating natatagong lakas o kakayahan. Naalala ko nung nag-gym ako, yung unang-unang pagkakataon. Sa sobrang excited ko, lahat yata ng mga style ng pagbubuhat o weightlifting, ginawa ko. Pero magagaang lang. Pero kahit ganoon, kinabukasan, hindi na halos ako makabangon at hindi ko na nga maisara yung botones ng polo ko dahil ang sakit-sakit ng braso at dibdib ko. Ilang araw <laughs> bago ako bumalik at nung bumalik ako, yung iba na excited din na nakasabay ko, ay nag-ayawan na. Ako naman, dahil sa sakit ng pakiramdam, ay parang nadala na din. Yung instructor ng gym na yon ay may edad na at mababakas mo sa kanyang katawan na medyo matagal na din siya sa pagbubuhat. Siya ang nag-encourage sa akin. Normal daw yung pananakit ng katawan at meron daw bigat na angkop sa mga nagsisimulang katulad ko at hindi kami lalampas dito. Dahil sa sinabi niyang iyon, lumakas muli ang loob ko at nagpatuloy ako. Ang buhay natin hindi din nalalayo dyan. Minsan nadadala tayo, minsan ayaw na nating magpatuloy kahit alam nating dapat magpatuloy kasi feeling natin lampas na ito sa makakayanan natin. Alam mo, napakaganda ng paalala ng Biblia. Walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi naranasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Ilang bagay ang makikita at matututunan mula dito. Una, lahat may pagsubok. Nagtitiwala ka man sa Diyos o hindi, makakaranas ka rin ng pagsubok. Parte yan ng pamumuhay sa mundong ito. Pangalawa, tapat ang Diyos. Ibig sabihin nito ay hindi siya magbabago sa kanyang pangako at kakayahan. Hindi natin dapat isipin na dahil nagbago yung sitwasyon, eh nagbago na rin ang Diyos. Pangatlo, alam niya ang limitasyon mo at hindi ka susubukin ng higit sa kaya mo. Napakahalaga nito dahil nagbibigay ito sa atin ng kapanatagan na kahit mahirap ang isang pagsubok, ay alam nating ang kamay ng Diyos ay nakaagapay lagi sa atin. Pang-apat, gagawa siya ng paraan para magtagumpay ka. Hindi tayo hahayaan ng Diyos na subukin ang higit sa ating makakayanan. Pero mahalagang tandaan na kung paano tayo tutugon sa mga sitwasyon na kanyang pagdadalhan sa atin, ay malaking bahagi sa paglago natin. Huwag ka susuko. Magtiwala ka sa Diyos at magpasakop sa kanyang paghubog. At siyempre, asa ka pa.